Love, paano kaya natin papalikin anak ko?
Huwag ka na mag-aalala, love, kasi may trabaho naman ako, construction.
Saan kaya natin siya pwede ipaaral?
Siguro may malapit dito na paaralan.
Baka nga. Madi!
Ano ba? Mami, bakit mo pala akong tinatawag?
May pakilala ako sa'yo.
Ano pong pangalan niya?
Part 1. Ah, sige. Maglaro ka na dun.
Bye-bye.
Bye-bye.
Meron pa tayong classmate dun, oh. Oo, sila Sheila yan. Tara, lapitan natin. Sige. Hi, Sheila. Huwag mo ko tawagin Sheila. Hindi tayo friends. Oo nga.
Gani, gani.
Ang susungit naman ninyo.
Kapag hindi tayo basta di ta makalakaon sa sulti.
Hoy, wag naman kayong ganyan. Pati ikaw, yung papa mo, tomboy.
Baboy! Pakiulit. Baboy!
Grabe naman nila. Sungit.
Okay.
Bitaw, grabe sila. Ay, hindi na natin sila kakaibiganin.
Pwede ba masulti ba sila? Hello, sis!
Hello, sis!
Sis, bakit pala kayo ang papangit? Mukha kayong sinabugan ng bagyo.
Siguro inaway kayo ng anak ng tomboy at ng tsaka.
Oo nga. Yun kasing bobo at yung papa niyang tomboy. Talaga ba? So, sis, huwag kayo mag-alala. Ako nang bahala. Tara na, maglaro tayo. Tara na. Ano kaya laruin natin?
M2M na lang tayo.
Sige, doon tayo.
Sige.
Kanina pa tayo. Ano magpatupik? Isa lang ah. Topic. Bato, bato, pick. Kayo taya. Ano ba yan?
Taya kayo!
Kayo.
Taya kayo.
Na, tara. Yung kasi, ang tanga niyo.
Sis! Sobrang noob nyo naman.
Dito na nga. Ang pangit niya kasi.
Upo dyan!
Oo, mo.
Ganyan talaga ang mga...
Ganito. Ganon talaga yung mga girls. Ikaw naman. Kuya, mga susungit ng mga classmate namin, naway kami kanina.
Saan sila?
Doon oh, naglalaro sa plaza. Madi, sino to? Ka-Brad ng kuya ko. Ah.
Tabi muna kayo dyan. Hahanapin namin ang nag-aaway sa inyo.
Tara.
Hoy, kayo, piti-piti! Sino nag-aaway sa aking kapatid?
Hindi pa ko tapos, hindi pa.
Kami! Kami, bakit?
Wow!
Kayo? Kayo nag-aaway sa aking kapatid?
Oo.
Oo, bakit?
Bakit yung iaway ang aking kapatid?
Kasi pakialamero kasi siya.
Susunod, huwag yung aawayin ang aking kapatid. Anong paki namin?
Eh, paki namin siya sa manutan namin siya.
Kung hindi kayo maririnig sa akin,
Babaliin ko ang braso niyo.
Hoy, sobra ka na ha. Hoy, huwag kayong apil-apil kay piti-piti.
Kayo!
Baka mapiti-piti. Totoo naman, sumusobra kayo.
Sobra niyo naman.
Babalik kami dito sa unang panahon. Sa tamang panahon, magbalik kami dito. Kung aawayin mo ang aking kapatid, babalik kami dito. Babaliin.
Balikan kayo! Mga piti-piti!
Babaliin ko ang braso nyo! Kayo!
Tayo dito.
Bakit kayo? Huwag kayo magulo!
Grabe oh! Gulo-gulo na eh.
Oh, hi Giselle. How are you?
Okay lang.
Ah, kamusta ka? Kamusta na pala kayo ng jowa mo?
Okay lang din.
Ah, ilan months ka na pala kayo?
I think 9.
Ah, tagal pa. Tapos kami, ano pa lang, 8.
At saka, umuwi muna ako sa bahay. Sige, sama ako.
Hindi, uwi na tayo.
Uwi na tayo?
Oh, tara na.
Uy, si Kulot. Kilala mo si Kulot, uy?
Yung kulot yung buhok niya.
Hindi, yung papa niya.
Ah, oo nga.
Kuya, yung naaway sa akin kanina, oh.
Ah, ang piti-piti. Kayo.
Ulong mga piti-piti to ah.
Tigas yung ulo. Ano? Anong resulta? Hindi kayo magsusorry sa amin?
Sorry po.
Kayo. Kayo, huwag kayong aaway sa aking kapatid ha. Susunod. Kung aaway pa kayo, babaliin ko ang braso nyo.
Hindi po kami. Sila ano lang po, sila Sheila.
Sige.
At Sam at si Scarlett, di kami yung ginawa. Hindi kami yung gumawa nun.
Sasabihin, Sabihin mo ako ah, kung aawayin si Madi.
Wala kami. Di ba no? Hindi kami. Ate!
Sige. Babalik kami kung aawayin nyo.
Opo nga na lang tayo ulit. Istorbo sila eh. Ma! Ano daw sila?
Doon sa mall, nag-shopping.
Bakit po kayo nag-ordinance part 1?
Magkaibigan lang kasi kami eh.
May magkaibigan mo.
Sir, narinig ko ng dalawa lang sila kasi haba ng storya.
Ma, sasama ba?
Wag na, doon ka lang.
Dili kay siya.
Magsaing kayo.
Yan, saan ka galing? Ang init kaya.
Ano, kasama ko si part 1 na galing sa mall. Ikaw?
Namamasyal kami ni Anjo. Nag-date ba kayo? Malapit na.
Ah, sige.
Naku, Sheila, hinanap ka ng kapatid ni Madi. Galit yun sa'yo. Anong pake ko? Naku, baka sampalin ka nun. Hindi sampalin niya. Tara na natin ang
So, part 1, nagkita pa kami ni Giselle. Uwi na tayo na. Sana part 1, magbakasyon na tayo.
Saan mo gusto magbakasyon?
Sa Tagaytay.
Sige, sige, sige.
Sana part 1, magbakasyon na tayo.
Saan mo gusto magbakasyon?
Sa Tagaytay.
Sige, sige, sige.
Hey, Jigo, ikaw yung dahilan ba't nagagalit yung kuya ni Buddy? Ba't ako ang dahilan eh? Ikaw naman ang nangangaway ni Madi eh. Tara na nga, aalis na nga kami para wala na. Jigo, sorry na. Maglaro na lang tayo, wala naman dito si Madi eh.
Mangga, mangga, hinog ka na ba? Oo, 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 hinog na ako.
Oy! Wala nagsabi niyo bawal maglaro dito.
Ano pa namin?
Oo, kami ang hari dito.
Ano meron?
Oo, kami ang hari dito. Hindi kayo alis?